Sir, gaano po ba kabigat yung kaso ng ating dating Pangulo? Kung ikukumpara kasi natin sa ibang bansa, like dito sa Brazil, isang raid lang, maraming patay. Pero dito po sa Pilipinas, may mga nagki-claim na napaslang daw yung anak nila during Tokhang. Pero may mga video na naunang video na na-interview na napaslang pala yung anak nila dahil sa frat. Ano po yung masasabi po ninyo dito, Attorney?
Kaya din napaka-importante ito, Almar, itong petition for habeas corpus, yung mga kritiko ng mga Duterte kasi iniisip nila na kaya natin final ito para makaiwas sa accountability si Pangulong Duterte. Hindi yun ang pakay ng petition for habeas corpus eh. Ang pakay ng petition for habeas corpus is para paniguraduhin na dumaan sa tamang proseso. So, hindi ito pag-iwas sa accountability ni dating Pangulong Duterte. In fact, willing naman siyang harapin eh kung ano mang kaso ang i-file sa kanya, pero i-file nila dito sa Pilipinas. Kasi tayo ang may jurisdiction sa kung ano man ang nangyari dito sa Pilipinas. So, yun lang ang gusto natin mangyari. Na dumaan sila sa due process, kung kailangan, kung meron silang iniisip na kaso laban kay Pangulong Duterte, kay Senator Bato or kanino man, dito nila i-file. Kasi dito nangyari, wag natin isuko yung soberanya natin sa mga dayuhan. So, tungkol dun sa tanong mo, yung mga ganyang issues, mas maganda at yung mga ganyang inconsistency sa mga posisyon ng mga tumutugis sa pamilya Duterte, mas lalabas yan dito sa Pilipinas eh. 'Di ba? Hindi natin alam kung yung mga nahanap na inconsistencies, namatay pala sa frat pero ngayon prepresenta bilang biktima ng drug war, hindi natin alam kung aabot yan sa ICC. Pero kung dito sana ang pagdinig, edi sana nalabas yan dito. Di ba? Mas madali nating yung mga abogado ni Pangulong Duterte at ng mga accused, mas madali nilang mahanap yung mga ganyan kung dito ang labanan, hindi sa ibang bansa.
Sir, maiba lang ako ng konti. Nabanggit mo si Senator Bato de la Rosa kasi parang ang nangyayari ngayon, parang siya umano ang isusunod. Ano yung masasabi mo dito, Attorney, dun sa binanggit ng Ombudsman na meron ng warrant of arrest? Kumbaga parang nanggaling sa Ombudsman yung unang anunsyo na meron ng warrant of arrest yung ating senador, si Senator Ronald Bato de la Rosa. Tama po ba na nanggagaling sa Ombudsman yung gantong information, Attorney?
Tingin ko hindi siya appropriate or hindi siya, ano ba tawag dito? Parang nakapagtataka na galing sa ombudsman yung impormasyon since it's supposed to be independent siya eh of the executive. Pero nandyan na yan, Almar. Ang sa akin, ang teorya ko kasi is talagang sinadyang linabas yung impormasyon na yan para si Senator Bato makapagtago at para ma-exercise niya yung remedies niya. Bakit? Kasi ang tingin ko dito, yung gobyerno natin, wala na silang political capital para ulitin ito kay Senator Bato eh. 'Di ba? Ginawa nila kay Pangulong Duterte, sinuko nila sa ICC. Anong nangyari? Nawala nila yung control ng Senado. Tapos napilitan si Pangulong Marcos na maglabas ng campaign against itong flood control project anomalies, pero nag-backfire. Puro mga kaalyado lang din nila ang lumabas na salarin. 'Di ba? Tapos bumagsak yung trust rating ni Presidente sa pinakamababang level, 20%. So, ang tingin ko dito, hindi nila afford na ulitin to kay Senator Bato. So, imbis na ulitin nila yung ginawa nila kay Pangulong Duterte, linik nila itong impormasyon na to para hindi sila mapuwersang arestuhin tapos patapon si Senator Bato. Yun ang tingin kong nangyari dito.
Isa na lang siguro, attorney, on my part bago ko ibalik kay Partner Admar. Sa point of view ng isang abogado, ano yung kumbaga parang nararamdaman mo ngayon na parang kasi sabi ng ating mga kababayan halos lahat na parang hindi pala tayo ligtas sa kasalukuyang administrasyon kasi madali lang palang kumbaga makidnap. Yung isa na sinasabi nilang term na makidnap yung isang dating presidente, how much more tayo na mga ordinaryong mga Pilipino, sir?
So, nasa peligro tayo ngayong mga panahon na to dahil nga sa mga nangyayari. Pero kaya nandyan yung Supreme Court. Kaya nandyan yung Korte Suprema para protektahan yung mga Pilipino sa pang-aabuso ng gobyerno. Kaya umaasa tayo na sa lalong madaling panahon, magdesisyon na yung Supreme Court para mapauwi na si Pangulong Duterte tapos mapanagot na yung kailangan managot.
Opo, Attorney, si Admar po ito ulit, no? Dalawang beses na na-deny ang interim release ni former President Rodrigo Duterte dyan po sa ICC, no? At meron pang pinaka-latest ngayon, nag-submit na mula sa independent na nag-check sa kalusugan ng Pangulo bago sila, mula doon, bago sila maghiling ulit, no? If ever po makakuha ng paborableng desisyon itong kampo po ni former President Rodrigo Duterte dito po sa Korte Suprema, considering umusad na po itong proseso dito, nakikita niyo po ba na may tsansa na mapagbigyan yung interim release mula sa ICC?
So ang nakatalang ngayon sa pre-trial chamber ng ICC is itong request for indefinite adjournment dahil nga sa kalagayan ng kalusugan ni Pangulong Duterte. Kapag ang expectation natin doon is kapag nakita ng pre-trial chamber na wala sa tamang kalusugan si Pangulong Duterte at hindi siya makakapag-participate dito sa trial dahil masama na nga yung hindi lang yung physical pati yung mental condition niya, papakawalan siya. Yun ang request ng kampo ni Pangulong Duterte. Ngayon, kung mapayagan siya ng ICC na pakawalan siya ng ICC, yung Supreme Court naman natin, kahit na kung wala pa siyang ruling by then, kailangan niya pa rin mag-desisyon kung legal or illegal yung nangyari kay Pangulong Duterte. Kasi pag hindi siya mag-rule, yun nga, pwedeng ulit-ulitin to laban naman sa ibang mga akusado dito sa ICC trial na ito.
Opo, pinakahuling topic na lang, sir, any comment po doon sa naging pahayag po ng Korte Suprema? Daw nagkaisa sila doon sa pagsasabi na mali yung paglilipat ng pondo. Now ngayon, meron tayong mga nababasa mula sa mga critics din dito na bakit doon sa 2026 budget pinapopondohan yung 60 billion, di ba ito ay doon sa budget natin for previous natin na budget. Bakit ulit galing sa tax ng taong bayan kukunin na ulit ito? Ang sinasabi kasi, isoli, no? Hindi po, kumbaga hindi po ulit na maglaan ng pondo para po doon, attorney. Anong masasabi niyo po rito?
Nakikita ko nga yung diskusyon tungkol dyan, no? Ang gusto ko tignan, Admar, is kaya may mga tanong na ganyan. Yung return versus restore. Kaya may mga ganyang tanong is natagalan din yung desisyon ng Supreme Court eh. Dito sa kasong ito, katulad nung kay Pangulong Duterte. So, dahil matagal na, nagasta na yung pera, hindi ba? Kaya dapat siguro yung Supreme Court mag-take initiative sila na para sa mga national interest cases katulad nitong sa PhilHealth Fund, dapat mas mabilis yung action nila para maiwasan yung mga ganitong klaseng komplikasyon. Kasi baka kung mas maaga nilang ginawa itong action na to, baka hindi pa nagalaw kunyari yung 60 billion. Oo. Pero ito, Admar, hindi ko pa inaral to, pero yun ang pinaka naging reaction ko nung lumabas yung desisyon. Tama nga naman na mali yung ginawa ng gobyerno, linipat yung 60 billion ng PhilHealth sa National Treasury. So tama yung desisyon, pero sana mas mabilis, 'di ba? Kasi paano kung yung gobyerno natin inaasahan na matagal talaga kahit kasuhan sila matagal. So habang inaantay yung desisyon, nagalaw na nila yung pera, hindi ba? So sa akin, kailangan ng mag-reform ng judiciary sa usapin na gaano ba dapat kabilis tugunan or desisyonan tong mga cases na to of national importance. Tingin ko dito dapat mas mabilis para maiwasan yung mga ganitong komplikasyon.
Opo, may mga opinion din po yung ilan sa mga associate justice po, no, na do hindi nasama, mayroon silang iba ring paniniwala, like po kagaya sa paniniwala po ni Senior Associate Justice Marvic Leonen na nangyari itong palyado na budget for 2024 dahil nga sa pag-certified as urgent and constitutional daw yon dahil wala namang, hindi naman daw needed. Ang nagtataka siya bakit kung kailan nilagdaan ang BICAM, eh yun din yung araw kung saan kailan ibinigay ang report doon sa mga mambabatas, no, sa dalawang kapulungan ng Kongreso para at least mapag-aralan mo na bago magbotohan. So minadali dahil nga daw dito sa pag-certified as urgent, parang mali daw yun. And isa pa, nababanggit din na Yung pag susobra doon sa hinihingi ng presidente or hinihingi ng executive, isa din yon sa na nakikita niya na mali. Bakit ka magsosobra? Which is, yan yung nangyayari ditong sa mga nakalipas din na budget na ito yung nirequest. It's either daw, stick ka doon sa nirequest or babaan mo. Hindi yung sumobra ka doon sa hiling. And meron din siyang sinasabi na yung 2024 na budget ay palyado. So kumbaga, dahil unconstitutional sa tingin niya, eh, reenacted dapat yung budget. Kung ano yung ano ng 2023, yun din dapat yung sa 2024. Ano po ang thoughts niyo rito, Attorney?
Alam niyo, siyempre may basihan si Justice Leonen para sabihin lahat ng yan. You know? Pero siguro sa akin ang mas mahalaga is dahil nga dito sa 2025 budget na tinanghal na or tinatawag na most corrupt budget in history, pati tuloy itong mga naunang budget, may mga anomalies dito sa mga nakaraang budget. Parang nag-add up siya eh, na mukhang hindi ito innocent mistake, 'di ba? Kasi meron ka ng 2025 budget na most corrupt. Tapos meron kang mga ganitong pagsa-certify ng urgent na hindi naman urgent, pagka-approve ng BICAM report on the same day na dinistribute, na inamin na mismo ng ibang senador at saka kongresista na wala silang oras basahin. So ito, pagka kinumbine-combine mo to, parang nakikita mo na hindi inosente itong mga pagkakamaling ito eh. Mukhang talagang sinadya ito para manipulehin yung budget. Yun ang mahalaga dito. Kaya may basihan si Justice Leonen para sabihin yung mga yon. Pero buti sana kung inosenteng mistake or wala namang masamang nangyari dahil dun sa ginawa sa mga pagkakamaling yon. Pero dahil nakita na natin na itong 2025 budget, pinasukan ng kung ano-anong insertions at nanakawan ng taong bayan. Hindi mo tuloy lubos maisip na baka nangyari rin ito ng 2023 and 2024. Diba?
Opo, Attorney, bago ka lang namin pakawalan, pinakahuling topic na lang po talaga kasi mainit din ito, no? Meron pong komento itong si Vice President Sara Duterte doon sa mga nababanggit po ng ilang mga kongresista, no, mga miyembro po ng House of Representatives doon sa nauugong naman na muling pagbuhay dito sa impeachment laban sa Pangalawang Pangulo. Unang katanungan, malinaw na ba dito sa mga ganitong hakbang na politika lang ang isyu? Kasi napakaraming isyu po ngayon sa bansa, isyu ng korupsyon, ang daming mga, kumbaga mas mabibigat siguro dahil mas malaking pera ang pinag-uusapan kumpara nga dito, natapos na sila, mali yung kanilang proseso, sabi ng Korte Suprema, still itutuloy pa rin nila. And itong nababanggit po ni Vice President Sara din na budget-driven na racket, parang pinagkakakitaan kumbaga nila or parang pinagkakapirahan nila for the sake para mayroon kang budget, parang ganun yung dating ba na which is nabanggit din noong mga previous ni na Senador Chiz Escudero. Ito yung kinukot niya, no, Vice President Sara Duterte and Congressman Toby Tiangco and several House members. Sabi ni VP Sara revealed that back in February 2024, signatures of impeachment were being courted in exchange of budget allocations. Ano po ang tingin niyo po rito, Attorney?
Yeah, mukhang may basehan talaga yung ganyang klaseng alegasyon kasi galing na nga mismo kay Congressman Toby Tiangco yung ganyang racket. 'Di ba? Kasi isipin mo si Congressman Tiangco hindi naman kaalyado ni Pangulong ni VP Sara. So hindi mo masasabing politically driven yung statement na yun. Mukhang nangyayari talaga yan. At kahit naman nung panahon pa ni Pangulong Noynoy Aquino, lumabas na rin yan na yung pagboto sa impeachment may kapalit na ni Supreme Court Justice, Chief Justice Corona noon, may kapalit na budget or allocation sa budget. So hindi na tayo nagugulat sa mga alegasyon na ganyan. And sabi nga ng Supreme Court doon sa impeachment, hindi lang naman yung proseso mismo ang criticize ng Supreme Court sa desisyon na yan eh. Parang ang pinakapunto ng Supreme Court doon is political exercise ang impeachment, totoo. Pero ang impeachment kailangan meron talagang batayan na malinaw na hindi dahil lang sa politika. Eh, ang masama, hindi lang politika ang nagiging basehan, pati pera. 'Di ba? So, double whammy, parang tinitira mo yung taong bayan na naghalal kay Vice President Sara, tapos sinanakawan mo pa sila para gawin 'yon, 'di ba? So, napakasamang pang-aabuso sa proseso ng impeachment.